Kumusta at maligayang pagdating sa podcast ng A I AffAIrs.
Magandang araw sa inyo.
Ngayon, susuriin natin ang isang paksang araw-araw mong nararanasan marahil hindi mo lang napapansin.
Personalized advertising.
Tama, titignan natin ang dalawang panig ng issue. Sa isang banda, paano to ginamit ng mga kumpanya gamit ang A I para bigyan ka ng mga produktong akma sa'yo?
At sa kabilang banda, ano naman yung mga panganib nito sa iyong privacy at um, sa pag-isip mo?
Mula sa mga diskusyon sa Reddit, mga panayam sa mga tech C E O at akademikang pananaliksik, aalamin natin kung ito ba ay isang win-win situation?
O isang dystopian na realidad na?
Okay, simulan natin sa pinaka-basic na argumento. Ang sabi nila, maganda raw ang personalized ads.
Oo, yan yung laging depensa, yung konsepto ng value exchange.
Ano yon?
Sinasabi nila, okay lang na gamitin namin ng data mo kasi kapalit nito, libre mong nagagamit yung platform namin.
Facebook, Google, mga ganyan.
Eksakto. At para hindi ka mainis sa mga ads, gagawin naming relevante o angkop sa'yo.
Mhm.
Parang win-win, di ba?
Sa unang dinig, oo. Parang ang ganda. Ayoko naman talagang makita ng ads para sa, let's say, baby diapers kung wala naman akong anak, no?
Makes sense.
Pero may isang punto na galing sa isang Reddit user na tumatak sa akin. Ang tanong niya, simple lang.
Ano yon?
Yung pagiging relevante ba, para kanino ba talaga?
Ah.
Para sa akin bilang user o para sa advertiser na gustong makabenta? Doon nagsisimulang maging uh, malabo yung linya.
Eksakto. Dito na kasi pumapasok yung mas madilim na bahagi ng usapan.
Okay.
Kasi yung teknolohiyang ginagamit para ibenta sa'yo yung sapatos, yan din mismo ang teknolohiyang ginagamit para i-target, halimbawa, yung mga swing voters sa politika.
Oh, wow.
Yan din ang ginagamit para hanapin yung mga taong uh, mas madaling maniwala sa maling informasyon. Ang layunin ay hindi na lang para bumili ka.
Kundi para hubugin ang pananaw mo.
Tama, pati na rin ang emosyon mo.
Ah, yan. Nabasa ko sa isa sa mga comments na maraming ads ang sadyang idinisenyo para iparamdam sa 'yong may kulang sa'yo.
Yung dissatisfaction.
Oo, para kang tinuturukan ng idea na hindi ka sapat. Baka masaya ka na sa luma mong phone, pero dahil sa isang ad, bigla parang ang pangit na ng lahat ang kuha mo.
Nagkakaroon ka ng problema na hindi mo naman alam na meron ka pala in the first place.
Exactly.
At ang hindi nakikita ng marami, sinasamantala nito yung tinatawag na psychological vulnerabilities.
Mga kahinaan natin sa pag-iisip.
Oo, Hindi to basta-basta panghuhula. Pinag-aaral ng A I ang digital footprint mo, likes, shares, searches, para makabuo ng psychological profile.
Okay, bigyan mo kami ng example.
Halimbawa, kung natukoy ng algorithm na parang meron kang mababang self-esteem, bigla kang babombahin ng ads para sa mga pampapayat, pampaganda o luxury items.
Sila yung nag-aalok ng solusyon.
Oo, sa insecurity na sila rin mismo ang nagpapalala.
Grabe. Kaya pala may pakiramdam na FOMO o fear of missing out. Idisenyo pala yan.
That's a vulnerability. At dito pumapasok yung sikat na kwento tungkol sa kumpanyang Target sa U S. Isa tong cautionary tale.
Ah, yung sa teenager.
Yun nga. Para sa mga hindi nakakaalam, nalaman ng sistema ng Target na buntis ang isang teenager bago pa man niya sabihin sa pamilya niya.
Paano? Paano nangyari yun?
Dahil lang sa pagbabago ng shopping habits niya. Bigla siyang bumibili ng mga uh, unscented lotions, cotton balls, at supplements.
So para sa algorithm, malinaw yung signal.
Malinaw na malinaw, this person is pregnant. Kaya nagpadala ang Target ng mga discount coupon para sa baby clothes sa bahay nila. Ang problema,
Yung tatay niya ang nakabukas ng sulat.
yun na nga.
At doon nagsimula ang gulo. Kasi kung iisipin mo, mula sa pananaw ng isang data scientist, perpekto ang ginawa ng algorithm.
Tama yung prediction niya.
Pero sa pananaw ng isang pamilya, isang tao, isa tong matinding paglabag sa privacy.
At dyan mo makikita yung disconnect.
Oo, kung ano ang efficient para sa makina ay hindi laging humane para sa tao.
At kung i-zoom out natin, yung epekto nito ay hindi lang sa isang pamilya.
Kundi sa buong lipunan, ito yung nagiging sanhi ng tinatawag na echo chambers.
O filter bubbles, kang naka-engage. So, ipapakita lang nila sa'yo ang mga bagay na alam nilang sasangayunan mo.
O kaya ikagagalit mo, basta may reaksyon ka.
Basta may matindi kang reaksyon. Dahil dito, unti-unti kang ikinukulong sa isang bula kung saan lahat ng nakikita mo kumakampi sa'yo.
At paulit-ulit na lang yun, no? Hanggang sa magmukha ng absolutong katotohanan.
Nawawala na yung exposure mo sa mga opinyon na sasalungat sa'yo. At ayon sa isang source, ito raw ang isa sa mga rason kung bakit ang bilis kumalat ng fake news.
Wow! So, yung katotohanan, nagiging subjective na lang. Depende sa kung ano ang laman ng newsfeed mo.
Kaya yung tanong pabalik doon sa win-win situation, kung ang kapalit ng relevant na ad ay ang pagkakawatak-watak ng ating persepsyon sa realidad.
Sulit pa ba? Malinaw na may kakayahan itong mag-impluwensya sa atin. Nakakatakot.
Pero para maintindihan natin yung buong panganib at yung potential, kailangan nating silipin yung makina sa likod nito.
Okay, let's unpack this. Paano nga ba talaga gumagana ang teknolohiyang ito?
Sige, himayin natin.
Dito papasok ang konsepto ng hyper-personalization na pinalakas ng A I. May tatlong pangunahing hakbang. Una, nagsisimula ang lahat sa data.
Anong klaseng data?
Specifically, first-party data.
Teka, ano yung first-party data? Paki-explain.
Simple lang, lahat ng ginagawa mo sa isang website o app, yung pag-click, pag-scroll, yung mga bagay na nilalagay mo sa cart, para yung isang diary na ikaw ang nagsusulat.
At yung kumpanya ang nagbabasa.
Eksakto, yan ang first-party data nila. Sila mismo ang direktang kumulekta nito mula sa'yo. Ito ang pinaka-valuable na data kasi ito ang pinaka-accurate.
Okay. So, nakolekta na nila yung diary ko. Anong sunod?
Dito na papasok yung A I, pangalawang hakbang. Ang A I ang magbabasa ng milyon-milyong diary ng sabay-sabay.
At anong ginagawa nito?
Sa bawat segundo, gumagawa ito ng desisyon para sa bawat isang user. Sinasagot nito yung apat na tanong. Sino ang dapat i-target? Ano ang eksaktong ipapakita? Kailan ito ipapakita? At sa aling channel?
Sa email ba, sa app, o sa social media? So parang isang dambuhalang switchboard operator.
Magandang analogy yan. At ang layunin ng lahat ng ito, ito yung pangatlong hakbang, ay para suportahan ang tinatawag na customer's self-directed journey.
Yung paglalakbay ng customer.
Oo, isipin mo kung paano ka bumibili ngayon. Dati, diretso ka lang sa mall. Ngayon, baka nakita mo muna sa Instagram, tapos sinearch mo sa Google, nanood ka ng review sa YouTube.
Chinek ko yung presyo sa app, ang daming hakbang.
Bawat hakbang, yan ang journey mo. Ang trabaho ng A I ay samahan ka sa bawat hakbang na yun, na parang isang super intelligent na personal shopper.
At dito na yata papasok yung talagang mind-blowing part.
Ah, oo. Yung tinatawag na Holy Grail ng personalization.
Ang pagsasama ng dalawang uri ng A I. Una, yung customer A I.
Na siyang humuhula kung ano ang gusto ng isang tao.
At pangalawa, yung generative A I, yung technology sa likod ng ChatGPT, na siya namang gagawa ng mismong content para sa'yo.
Dito talaga nagbabago ang laro. Hindi na lang hinuhulaan ng sistema kung aling pre-made ad ang ipapakita sa'yo.
Ano na ang nangyayari?
Ang sistema na mismo ang gumagawa ng ad. Yung text, yung imahe, minsan pati video, ng real-time para lang sa'yo.
Sandali, linawin natin to. Sinasabi mo na yung text message na matatanggap ko galing sa isang kumpanya.
Oo.
At yung matatanggap mo, posibleng magkaiba.
Kahit galing sa iisang promo.
Posibleng magkaiba dahil alam ng A I kung anong mga salita ang mas tatatak sa'yo.
That is wild.
Ang halimbawang binigay ay isang S M S promotion. Sa halip na isang generic na twenty percent off today para sa lahat, gagawa ang Gen A I ng libo-libong bersyon.
Depende sa profile ko.
Oo, kung alam ng customer A I na ikaw ay isang bargain hunter, ang text sa'yo ay maaaring huwag palampasin ang pinakamalaking diskwento. Pero kung yung isa namang customer ay mas interesado sa pagiging exclusive,
Ang text sa kanya ay, isang espesyal na alok para lang sa'yo.
so yung ad na nakikita ko, maaaring hindi na umiiral para sa kahit kanino pa sa mundo.
Ano na nga? Okay. Kung ganito na pala ka-automatiko at ka-powerful ang lahat, ano pa ang papel ng mga tao dito? Yung mga marketers, for example, papalitan na ba sila ng A I?
Yan ang malaking tanong, di ba? Ang sabi nila, hindi naman daw, ang nangyayari ay evolution ng trabaho.
Paanong evolution?
Sa halip na sila ang gumagawa ng lahat mula sa simula, nagiging co-creator o editor na sila ng A I.
Ah, okay.
Ang A I na ang gumagawa ng grunt work, yung pagsisulat ng sampung version ng email subject o yung pag-layout ng iba't ibang ads.
So ang mga tao ang nagsisilbing core creative element. Sila ang mag-edit, mag-a-approve at magpapasya sa pangkalahatang diskarte.
Tama, sila na ang strategic drivers, parang yung writer na may super intelligent na research assistant. Mas marami silang oras para mag-isip sa mas mataas na antas.
Pero hindi ba medyo optimistic yan? For every marketer na nagiging strategic driver, baka may sampun iba pa na mawawala ng trabaho dahil kaya na ng A I yung dati nilang ginagawa.
That's a very valid concern. At yan yung debate na yon sa maraming industriya. Wala pang malinaw na sagot dyan.
Okay, sa panig naman ng mga negosyo, madali ba to para sa kanila?
Hindi rin. Hindi yan parang switch na i-on mo lang at biglang hyper-personalized na ang lahat. Marami silang hinaharap na hamon.
Katulad ng ano?
Ang isa sa pinakamalaki ay yung tinatawag na siloed data.
Anong ibig sabihin niyan?
Hindi magkakakonekta ang mga sistema nila. Kumbaga, yung kaliwang kamay ng kumpanya, hindi alam ang ginagawa ng kanan.
So, alam ng website nila na gusto ko ng sapatos, pero yung email na pinapadala sa akin ay tungkol sa medyas. Ganun ba yon?
Eksakto. Paano ka bubuo ng isang three hundred sixty degree view ng customer kung hiwa-hiwalay ang data mo? Dagdag mo pa dyan ang kakulangan sa digital skills, mga legal na balakid.
At syempre, budget at oras.
Oo naman. Pero sa lahat ng hamon na yan, may isang namumukod tangi. Ang pinakamalaking hadlang ay gawing trustworthy and explainable ang A I.
Trustworthy and explainable? Anong ibig sabihin niyan sa practice?
Ito yung interesting. Kailangan maintindihan ng isang non-technical na user, isang marketer halimbawa, kung bakit ginawa ng A I ang isang particular na desisyon.
Bakit nito inirekomenda na ipakita yung asul na sapatos kay customer A at hindi yung pula?
Yon, kung ang sagot ng sistema ay dahil yan ang sabi ng math, hindi yan sapat. Hindi mo pwedeng pagkatiwalaan yung black box.
Kasi delikado yan para sa isang brand, di ba? Paano kung mag-recommend yung A I ng isang bagay na offensive o wala sa tono ng kumpanya?
Eksakto. Kaya ang hinahanap nila ngayon ay explainable A I. Isang system na kayang sabihin, inirekomenda ko ang asul na sapatos dahil si customer A ay palaging bumibili ng mga produktong may cool colors.
At may data to back it up.
Tama, kailangan nitong maipaliwanag ang lohika niya sa paraang simple at intuitibo. Ang tiwala ang pundasyon para maging matagumpay ang kolaborasyon ng tao at A I.
Kung walang tiwala, mananatili itong isang tool na kinatakutan sa halip na isang partner na nakakatulong.
Yun ang punto.
Sa paghimay natin sa paksang ito, nakita natin na ang personalized advertising ay isang makapangyarihang teknolohiya na may dalawang muka. Sa isang banda, nag-aalok ito ng kaginhawaan.
At sa kabilang banda, nagbubukas ito ng pinto sa manipulasyon, paglabag sa privacy, at sa pagbuo ng mga echo chamber na humuhubog sa ating realidad.
Ang A I sa likod nito ay hindi na lang basta humuhula kung ano ang gusto mo. Ito na mismo ang nagiging author ng mga mensaheng para lang sa'yo.
Kaya ito ang iiwan naming tanong para sa iyo. Habang nagiging mas mahusay ang A I sa pag-alam at paglikha ng mga bagay na para sa iyong interes, sino na nga ba ang tunay na editor ng iyong realidad? Ikaw pa rin ba? O ang algorithm na idisenyo para sa'yo?
Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod ng A I AffAIrs.